Now? Anong feeling to be part of this?
Happy. I'm happy po. Very happy kasi yung Zion is something na nagagamit ko talaga.
Mhm.
I don't know, as an athlete kasi parang it's hard to live without sweat na talaga. So, always use talaga yung sauna na binigay nila. And I'm just really glad kasi sobrang nag-fit siya dun sa lifestyle.
Okey.
So, minsan after ng training, pag medyo bitin, nagsasauna ako before mag-sleep or yung mga ganun at night.
Mhm.
And also, kapag may mga break kami, day off for training or games, I also use the sauna po.
Mhm. Kamusta naman ang iyong basketball, 'no, kamusta ang career mo dun, ah?
<laughs> Basketball career is fun. It's been going nicely, smoothly, and so far, so good po.
Mhm. Before kasi na-interview kita, 'di ba, parang balak mong pumasok ng show business.
Opo, opo.
Ngayon ba, ano pa rin, naka-hold ba, tuloy ba, naka-hold?
No, actually, ever since naman po nag-try ako before because their offers and opportunities, and wala po yung basketball that time kasi I just transferred and kailangan ko mag-pause ng 1 year kapag dahil may rule po for UAAP. But then, yun nga, after that naman, thankful kami dun sa mga offers pero nag-beg off din po talaga ako kasi sabi ko po mag-focus ako sa basketball talaga.
Rich, nung kasagsagan kasi ng mga issue, medyo mabigat yung mga controversy ang pinagdaanan mo, 'no? Dumating ka ba sa point before na parang feeling mo napaka-unfair na hinuhusgahan ka ng mga tao?
Hindi po. Kasi sa akin naman, mas ano talaga yung bond ng family. Yung core namin is talagang we know na hangga't nasa tama naman and maayos naman, God will find a way to help us then through all the storms.
Mhm.
Kasi lahat naman po yan hindi niya ibibigay sa atin without us, without Him knowing na kaya nating lagpasan yan, diba?
Mhm.
So, lahat po yun obstacles lang. And I'm just glad, diba, na ngayon happy yung family, maayos kami, healthy. Yun naman po yung gusto namin lahat, healthy lahat.
Do you feel vindicated?
For me po, it's yeah, pero sa akin po kasi ever since nag-start naman, nagsasalita lang naman po ako kapag medyo bugbog na po yung family ko and sila rin, which I think they don't deserve.
Malinis yung pangalan mo kasi ngayon, eh, because of mga naglabasang issue.
Kasi if ako, wala naman po sa akin yun since pumasok ako dun sa relationship and I know naman how social media plays in our lives right now, diba?
Mhm. Yes.
And the spotlight that we got then during that time, pero Sa akin kasi wala naman po talagang anything, no bad blood. Yung sa akin lang syempre masakit para sa family ko and for Leren kasi they don't deserve the words na nasabi sa kanila and the judgments and all that. So,
What is just your reaction, 'no? Kasi sabi vindicated ka na nga, I mean, nalinis yung pangalan mo, nahusgahan ka ng iba, pero naklaro naman. Nung naugnay yung pangalan ni Andrea with Kathryn and Daniel breakup, what is your reaction on that?
No comment na po ako.
Mhm.
Opo.
Nung si Leren naman yung binabash or tinitira, how did you feel or
I was sad for her. That's why those are the times na nagsalita po ako and syempre dahil nakakalungkot for her and her family kasi first time po nilang napunta sa ganong bashing ever since, 'di ba?
Mhm. Mm.
So, siguro sa kanila, for me, I felt na unfair sa kanila. Pero yun nga, para sa akin naman po, ngayon tapos na yun. So, I'm just happy na maayos yung family namin, maayos kami, happy kami.
So
Masasabi mo mas masaya ka ngayon?
Mas tahimik ba, mas pribado?
Yeah, mas happy naman po kami ngayon kasi mas relieved din yung feeling.
Eh, nung issue na nagkaroon ng overlapping, can you give the assurance talaga hindi nag-overlap yung relationship niyo?
Oh yeah, everyone knows dun sa buong circle po namin. Pero wala pong overlap.
Na walang ganong nangyari? Okey.
With all the issues, na-trauma ka ba pumasok sa showbiz?
It's actually my choice din naman po na hindi maglipat-lipat talaga and ever since naman thankful ako dun sa lahat ng offers sa showbiz, but yun nga, sinabi ko naman din sa kanila na first option ko talaga is basketball.
Mhm. Okey.
Yung mga fans ba nag-sorry sa'yo sa dami ng nasabing negative?
Yeah, pero wala naman po sa akin, hindi naman po ako nagtanim ng sama ng loob sa kahit na sino. Kasi yung sa akin naman, we know what's true, we know what's right from wrong, and we know God will always make a way for the people who follows.
Si Leren, paano mo sinuportahan nung mainit yung mga bagay-bagay?
Siguro po yung sa current relationship, medyo private na po muna ako, opo.
Your choice mo na yun ano, mas maganda.
Na-forgive mo na si Andrea?
Wala po akong anything sa kahit na sino po.
Grudges, oo.
So, ako naman, ang importante lang sa akin is okay yung family ko, wala kaming hate sa kahit na ano man. Yung sa akin, eh, nasaktan man kami, 'di ba, sila, si Leren, yung family niya.
Mm.
Gusto ko lang, eh, syempre, makilala sila ng tao kung sino sila. 'Di ba, yung sa akin, kung anong sabihin sa akin, medyo kaya kong tanggapin, pero syempre dun sa mga loved ones natin, mahirap.
Yes.
Pero if magkaroon ng chance na magkita kayo sa isang event, babatiin mo ba siya?
Babatiin mo ba si Andrea?
<laughs>
Hmm.
Nagkausap
Hindi po.
Choice mo na lang na wag na mag-usap.
So, hindi lang na-closure.
Is it a choice?
Yes po, yeah.
Better ba na gano'n, ano?
Siguro po, opo.
Oo, para
Opo.
Tahimik na lang. Okay, maraming salamat sa'yo,
Thank you
Thank you.
Kiko.
po.
Congrats.
Thank you, Rich.